Oh, so yun, magandang araw po. Day 5 tayo. Tara, tingnan natin yung mga gagawin natin ngayon. So ngayon, ito yung continuation ng day 4. Yung hindi natin natapos kahapon.
Ito pa rin po magsisimula ang ating araw. Ito yung hindi natapos kahapon na pag-grass cutter at itutuloy na lang natin ngayon. Konti na lang po ito. Siguro kaya nang tapusin ngayon.
Yung grass cutter na lang ngayon, ito. Ayan. Hanggang doon sa puno na lang na yon. Ayan, tapos puro cultivate na lang. Ayan, pagkatapos nilang mag-grass cutter, magpa-cultivate, tapos maglinis ng ating ng kanal o yung walk path natin. Plastic na lang yan, tapos hose, tapos pwede nang taniman. So yung tatanim natin dito is patola pa rin. Yung ginagrass cutter natin, kasi pag dinaanan mo agad ng cultivator, medyo matigas. Medyo mahihirapan yung cultivator natin, kaya kailangan i-grass cutter muna talaga.
So yun nga po, bago natin gamitin yung cultivator, eh nagkaroon ng maliit na problema. Eh naputol po yung accelerator cable. So nagpabili po muna ako. Kaso ang problema, wala silang makita na kamukha. So nag-DIY na lang muna tayo. Alam nyo naman ang mga Pinoy, madiskarte. So sa point po na ito, sinusukat ko lang yung tamang haba bago ko po ito putulin.
Ito eh, ano na lang dito. Sinukat ko kanina, pwede naman tornilyo na lang. Hindi ko kasi angat. Hindi ko pwede angat to. <laughs> Pwede naman yan. <laughs> Pwede naman angat eh. Diba? <laughs> Yan, ito yung cultivator natin.
So, nagko-cultivate tayo para mabungkal ang lupa. Ayan. Pag na-cultivate na, talagyan pa natin ulit ng ipa. Yan, mula dulo, ganyan, pabalik na sa isa. Lock. Ngayon, pagkatapos dito, lagay tayo ng clip. Ang dami pa kaya natira dun. Parang wala na rin eh, no?
Dito pala masarap malamig eh.
Sa dulo.
Sa dulo lang malamig eh.
Malas yata talaga kami pagka dito kami, walang ulan.
Araw-araw umuulan.
Ngayon wala.
<laughs> Ngayon wala. Saka araw-araw kahit umulan, oh, makulimlim muna agad eh. Mga gantong oras, bumabagsak na yun eh. Ay nakabagsak na pala kasi alas 3 wala na eh.
Wala na.
So yun, ayan, nilagyan natin ng lock. Ayan. Para lang hindi siya matanggal. Kasi puputulin na siya dito. Yung lock na yan, yan din yung mga kawayan na pinutol eh. Tapos, lagay tayo dito ulit. Ayan, dito. Yung kagaya ng ginawa nila. Para lang di liparin ng hangin. So ayun, kompleto pa rin ang tropa. Kung ilan sila nakaraan, dagdagan na silang isa ngayon. Bali lima na sila. Ayan. Ito nililinis lang ng ano, kanal. So hindi naman siya totaling kanal. Parang daanan na rin siya eh. Ayan, parang ganyan. Nilalakaran niya. Parang 2 in 1 na rin siya. At the same time, pag umuulan, dyan na rin tumatapon yung tubig. Kaya yung ginagawa niya, nililinis niya rin. Kasi doon na tumapon yung mga lupa na na-cultivate. Tsaka yung mga dati pa, tapos tinubuan na rin ng damo. Dito, sa likod, ayan, tsura. Okay na. Parang nagpa-plat na lang. Tapos siguro, ayan, pagka hindi na umuulan, mga semento. Kasi nasira na eh, oh. Mahirap ng lakaran yan. Eh, kaso nag-uulan lang. Pagka tumigil na siguro. Pero hindi ko alam kung kailan titigil ang ulan eh. Tag-ulan eh. Yan, pagka ganitong malamig, hindi na nakakapagod magtrabaho niyan. Tayo tingin-tingin lang muna dahil wala namang gagawin.
Mag ano muna tayo sa kanila. Taga-mando lang muna tayo kung ano yung mga gagawin nila ngayon. Sa dami na nila, kayang-kaya na nila yun eh. <laughs> Pero kung wala naman sila dito, no choice talaga kami. Talagang dalawa lang kami ni Kuya Arman gagalaw dito. Eh since nandito naman ang tropa, adi pahinga muna. Yan, pinalipat yung nagagrass cutter kasi nga tatamaan sila ng mga damo. Masakit yan, tumama. Yan. Para matuloy nila yung pagka-plat ng ating ano, bukid. Ayun, baka hindi rin kasi matapos ngayong araw na to dahil medyo marami-rami pa. Saka isa pa, kulang na yung plastic mulching natin. Hindi ko na tansya kung meron pa doon sa bodega eh. Pagtingin namin, wala na pala. Siguro tatlo na lang yung malalagay ng plastic mulching. Ayan po yung plastic mulching. Pangkontra lang sa damo. Parang ito. Ayan. Dapat malinis ang kalsada, walang duming maiiwan. Yan, kaya naglilinis kasi mag-uwian na. Kaya pangit nga naman kung iiwanan mo ng dumi to. So ayan, 4:30 na po. Yan ang tapos natin ngayong araw na to. Marami-rami rin yan. Cultivate, cultivate. Yan. Grass cutter. Tapos nalagyan natin ng plastic mulching. Dito. Siguro sa isang araw na malagyan lahat yan. Naubusan na tayo ng plastic mulching. So, pag natapos na to, balik na ulit tayo sa pagtatanim. Back to basic. O tinatawag na tayong ano, back to step 1. Tatanim, gugupit, tatali, hihintay. Ganun lang naman ang buhay namin dito. Lagi lang nakakapagod sa umpisa. Pero pag nakaangat na, hindi na nakakapagod. Halos wala ka nang gagawin. Hintay mo na lang mamunga.